Pagising ko nga ng alas 5:30, bumangon nga ako at sumilip nga ako sa labas kasi nga tinitingnan ko na nga yung Sea of Clouds.
Kasi sabi nga nila
Nila around 5 a.m. nagsisimula na nga yung Sea of Clouds.
so yun nga,
Tuwang-tuwa naman ako kasi nakita ko na nga siya and yung mga kasamahan ko ang sasarap pa nga ng mga tulog kasi nga may mga hangover pa nga sila. So yun nga, iba rin talaga yung feeling kapag ka sa personal mo nga siyang nakikita.
kasi
Ito nga puro sa pictures ko nga lang nga nakikita at saka sa mga video na napapanood ko nga sa social media.
nung time
Nga na to, sobrang lowbat yung cellphone ko and sabi ko nga sa sarili ko baka hindi na rin ako makapag-video dun sa kabila.
solar
Panel nga lang nga yung ginagamit nga nila dito para magkaroon nga sila ng kuryente.
So yun
Dito nga sa tinutuluyan namin wala nga siyang mga socket or saksakan.
puro
Ilaw lang din yung available. Nakicharge lang din nga ako dun sa may tindahan dun nga sa kapatid nga ni Miko. So yun, nagbayad lang din ako ng 20 pesos.
nalobat
But na rin kasi yung power bank ko and hindi na rin siya na-charge nung gabi dahil nga marami ring nagcha-charge.
Anyway,
Lumabas pa rin nga ako para nga pumunta dun sa may gitara and nadaanan ko nga yung mga tent na nakatayo nga dito.
mga
Nag-overnight nga sila para abangan nga yung Sea of Cloud nitong umaga.
marami
Din nga mga nag-overnight dito na sa tent nga natutulog. Yung iba naman nagre-rent sila ng mga A-house.
So yung
Pagkakaalam ko parang mga 300 pesos yung ganyan. And then kapag ka naman mayroon kang tent, entrance fee lang yung babayaran mo na 120 pesos.
and sa 120
20 pesos mo nga hindi mo na kailangang lumayo para makakita nga ng Sea of Cloud.
bumaba
Nga ako dito sa pinaka-gitara, yung talagang pinupuntahan nga ng mga tao nga dito.
para mas
Makita ko nga yung view. Tinanong ko nga yung bata kung anong oras nawawala yung ulap. Ang sabi nga sa akin hanggang 7:30 nga daw.
kaya
Matagal-tagal mo rin talaga siyang mapapanood. Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dun sa may dalawang transient house na katabi nga ng tinutuluyan nga namin.
bag para nga
Kumuha nga ng ilang video at makapagpa-picture na rin.
and most
Mostly ito rin yung ina-avail ng mga gustong mag-unwind ng mga nagta-travel or yung mga bumibisita nga dito.
so yung
Price range nga nito, nag-i-start nga siya ng 2,000 pataas. So yun, depende naman yon. Visit nyo na lang yung Tara sa Gulod para sa more information kung gusto nyo ring makapunta nga dito para mag-unwind. At napaka worth it naman talaga ng magagastos mo kasi nga sobrang nakaka-relax din.
so yun na guys,
Hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Babush!